Alam niyo, kapag nag-asawa na kayo, dapat ang focus niyo sa pag-asawa, sa pagbuo ng pamilya. Hindi na kayo dalaga, binata pa. Yung mga ginagawa niyo dati na dalaga at binata kayo, hindi niyo dapat ginagawa pa. Kung ginagawa mo man, kunti na lang. Dapat ang focus niyo sa asawa, bawa na lang. Yung unnecessary na mga texting, unnecessary na mga chat, unnecessary na pag-search sa Facebook, sa internet. Oh, pagod ka galing trabaho, okay, I understand that. Pero meron ka pang panahon. Kung gusto mong mahimahinga, o di mamahinga ka, matulog ka. Para pagising mo, panahon ka sa asawa mo, kahit sandali lang. Eh yung sinasabi mong pahinga, mag-scroll down ka pa, di ba? Hook ka. Yung attention mo, yung energy mo. Nakaka-stress pa mga balita ngayon. Hindi pa nakatutulong most of the time yung laman ng mga Facebook at social media ngayon. Na-drain ka na, physically, psychologically, even emotionally, hindi ka pa nakapaglaan ng panahon sa anak mo, sa asawa mo. Mahirap nang magpalaki ngayon ng mga mabubuti at malulusog na bata. Sa hirap ng buhay ngayon, sa dami ng tukso ngayon. Mahirap na, huwag niyo nang pahirapin pa. Yung energy niyo, yung time niyo, ilagay niyo na sa asawa, sa mga anak niyo. Kasi nga mahirap na eh. Pahirapin pa ba? Kaya mas bumibigat eh. Meron tayong ibang mga prioridad. We cannot have everything in life. Just focus on the best things in life. Yun ang mahalaga para hindi maging mabigat.
Nako. O, tara na, tara na. Tayo na ba naalis? Tara na.
Ay, <laughs> alis na raw kayo.
Ha? Gurong pa si Tito. Gurong pa.
Ay, nagpapakute pa eh.
Ate.
Okay.
Sige.